Kinain. <laughs> Oh, kinain. Actually, dagdag kaalaman lang. Pinag-usapan ng ating mga ulama. Pinag-usapan ng ating mga ulama. Kung pwede bang, bago kayo talakayin, nag- nag-debate kami dito. Isa sa mga ulama din dito. Nag-debate kami. Pero wala na siya dito. Kung pwede bang kainin.
Forte yun.
Okay?
Kainin at kainin.
Ni Mister kay Missus, ni, Miss, ni Missus kay Mister. Nag-discuss, nag-debate kami dito. Sa kanya bawal, which is may pananaw na ganun ng mga ulama. Pero wala silang dalil. Walang dalil.
Dalil.
Ang original pwede. <laughs> Wala silang dalil at ang original pwede. Ibig sabihin, kasi sabi nila, ito dagdag, lalaki naman tayo lahat. May naka-live naman dito. Mag, mag-out, mag-out na lang sila kung ayaw nila. <laughs> Sa mga nanonood, parental guidance is recommended. Ha? <laughs> Okay. Dahil daw ang dila natin ginagamit sa pag-alala sa Allah, dhikr. At ang ari daw ng lalaki o ng babae, marumi daw. Subhanallah, hindi marumi yan. Siyan ka nga galing eh. Hindi marumi yan. Ang marumi ay ang lumalabas. Kasi kung marumi yan, pag nahawakan mo yung ari mo, kailangan mo hugasan yung kamay mo.
Ano kung di kaya amoy yung star?
Eh di punasan mo. <laughs>
Alive na.
So, pwede yun. Walang problema. Walang problema.
Ah.
Halal. Kung kaya mo.
Matagal ang debate yan kasi yung mga ganyan.
<laughs> Hindi, hindi siya haram. Hindi haram. Kasi ang sabi ng Allah sa Quran, Nisa'ukum harthul lakum fa'tu harthakum anna syi'tum. Ang inyong mga asawa ay taniman. Taniman. Alam niyo taniman? Farm.
Farm.
Puntahan ninyo ang asawa niyo, magtanim kayo doon sa anong paraan, paano ka magtanim.
Surah Al-Baqarah.
Pabaliktad, patirapa, pa...
Pagjayuran.
Ikaw na bahala kung ano pag-araro. May kanya-kanyang araro, di ba? May paararo na patalikod, may paararo na paharap, may paararo na paakyat. <laughs>
Live na.
So wala pagbabawal doon. Alam niyo mga ibang mga kapatid natin, sabi nila, haram yan. Marumi yan. Di ba sinasabi nila gano'n? Subhanallah, ano marumi doon? Hindi marumi. Kabilang sa kasiyahan ng mag-asawa, ang maibigay mo yun, kaligayahan.
Dilag ko, dilag.
Mayroong kitab na Tuhfatul Arus. Kitab na ang pamagat ay Tuhfatul Arus. At mayroon doon sa, sa table of content niya, Fannul Muda'aba, art of pagtatalik. Kumbaga, pati ang pagtatalik may art.
Pinag-aaralan.
Nasa Google, meron sa Google.
Nasa Google. Bakit gusto yung Google? <laughs> Nung nag-aaral ako sa Baguio City, dumating sa amin yung kitab na yun.
Send.
Dumating sa amin yung kitab na yun. Isang kitab lang. Ang problema, kailangan paikutin yung libro sa amin. <laughs> Ang problema sa amin, kailangan namin magbigay ng araw kasi natatagal sa ibang kwarto. <laughs> Tuhfatul Arus.
Send link, Ustad. <laughs>
Ang pangalan ng kitab ay Tuhfatul Arus. Kaya ito dagdag kaalaman sa may mga asawa at sa mga single. Hindi lang dapat, hindi lang, hindi porket single lang, hindi na pwede matuto. Kasi sasabihin na, sipain kita dyan eh. <laughs> Naalala ko, dagdag kaalaman lang, pero walang malisyoso sa mga ganitong usapin kasi kabilang sa aral natin sa Islam to. Okay? So, uh, mayroon lang kwento sa akin na mag-asawa ba? Matagal na silang mag-asawa, may mga anak na sila, pero never nila nagawa yun. Never nila nagawa yun. Kumbaga, direct to the point. Siyempre, bilang mag-asawa, kabilang sa yung muasyara, mudaaba. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hala bikran tulaibuka wa tulaibuha. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Abdurrahman bin Auf, wala ka bang nahanap na virgin na lalaruin ka niya at lalaruin mo siya? Paano ka makipaglaro kung diretso? So yung mag-asawa, marami na silang anak. Tapos nakapagkwentuhan yung mga kaibigan ng babae sa sa babae sa babae ba? Na sa amin ganito ganyan, talagang, alam mo na, pinakikialaman, kinakain, ganun. Sabi nung sabi nung babae, sa hindi ko pa naranasan yan sa asawa ko. Sabi na pag-uwi ko, kailangan maranasan ko. <laughs> Kumbaga gusto niyang gusto niyang subukan yung pinag-usapan ng babae, mga babae ba. So ngayon, ang ginawa niya, uh, kinausap niya yung mister niya. Naglinis na siya, naligo na. Siyempre, dami nilang anak na patulugin. So, natagalan papatulog yung mga bata. Kaya hindi naman pwede malalaki yung mga bata. So, pinatulog yung mga bata. Siyempre, sa, sa, sa tagal ng pagtulog, walang aircon, walang electric fan, nagpawis-pawis na. So, sabi niya sa mister niya, huwag ka mo nang ano, kasi kainin mo na muna yung ano. Sabi ng lalaki, Tuwa! <laughs> Maasim! <laughs> Paano kasi, pinawisan eh. <laughs> Face lang. <laughs> Okay. Okay, so tap tapos na yung oras natin ha. Kaya sumobra na tayo. Dagdag kaalaman lang yun. At least may idea kayo sa buhay mag-asawa. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam lahat itinuturo na sa atin. Ang Islam wala pong pinalagpas. Okay, lahat itinuro sa atin at wala nakakahiya doon sa pag-aral. Kung kailan ituturo yan sa private, kailan na private, walang pag, <laughs> mga bagay, hindi, lahat ng bagay tinuturo, pero yun lang, siyempre, kuwan lang ba? Bigyan natin ng harang lang. Okay. Be open, be open-minded lang tayo ba? Okay, so hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.